Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay putungo tayo sa Talim Island, Binangonan, Rizal sa Barangay Tabon, kung saan makikita po ang kuta ni Tata Raul Funilas. So sa inyo pong lahat, sa lahat po ng mga alagad ng sining, ngayon po ay maririnig nyo at makikita nyo from the expert kung ano po ang kanya naging sekreto bilang isang artist. So sa inyo pong lahat, mamaya po, tuloy-tuloy lang po tayo. <laughs> Mamaya, mapapanood po natin ang aking panayam kay Tata Raul Funilas. Magandang umaga! Cut mo na lang. By this time, narito po tayo sa tapat ng Barangay Pilapila, kung saan po natin matatagpuan ang alamat ng Puente del Diablo. Ito ang lugar kung saan may isang demonyo na nanligaw.
Sa Barangay Tabon, Binangonan, Rizal, kung saan po makikita natin ang kuta ni Tata Raul Funilas. Tara, puntahan na natin. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay narito na tayo sa lugar kung saan makikita ang kuta ni Tata Raul Funilas Art Center dito sa Barangay Tabon, Isla ng Talim, Binangonan, Rizal. Tara, pasok na tayo. Hi, Tata!
Hello!
Good, uh, good morning!
Oh, kailan pa kayo?
<laughs>
Maligayang pagdating sa aking kuta. Pasok, pasok.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay narito na tayo sa Barangay Tabon, Binangonan, Rizal para makausap at makadaupang palad ang isang alagad ng sining na walang iba kundi si Tata Raul Funilas. Hello, Tata Raul. Magandang umaga po sa inyo.
Hello, hi. <laughs> Magandang umaga.
Kumusta na po?
Mabuti naman.
At napakatagal na po natin hindi nagkita at nagka...
<laughs> Oo nga.
Tata Raul, kami po ay namamangha na sa gitna pala ng luntiang kabundukan at tubig ng lawa ay may isang magaling na alagad ng sining. Kami, uh, pwede po ba kami mabahaginan kung papaano ka nagsimula bilang isang artist?
Ah, kanga- karangalan ko nga kayo mapunta rito at maibahagi ko yung aking mga munting naitulong sa ating bansa para makilala ang uh, sining ni Tata Raul Funilas.
Yes, paano ka naka- nagsimula, Tata? Ano bang, uh, uh, anong edad ka? Dito ka ba talaga nagmula sa Tabon?
Siguro, oo, tiga rito ako mismo, dito ako sinilang, sa Talim mismo ako sinilang, sa kabila doon sa Rayap, dahil ang nanay ko tiga Rayap.
Yeah. Okay.
So, ang tatay ko tiga rito sa Tabon. So, dito ako sinilang sa Talim Island. So, nung kami maliliit, uh, naalaala ko na ako'y lumililok minsan sa putik or sa puno. Pag may dala kami at nangangahoy kami, dala akong itak.
Mm.
Nag-uukit na ako sa mga puno noon. Tapos sa lawa, siguro yung sa panitikan, doon ko rin nakuha na pag ako'y nasa lawa at masama ang loob ko, o kaya masaya ako, nagsusulat ako sa tubig.
Mm. Tubig.
Sa tubig, sinusulat ko yung daliri ko sa tubig.
<laughs>
So ako lang ang nakakaintindi na sinusulat ko.
Ah, okay. Mga anong edad ito, Tata Raul?
Mga ano siguro ako na mga walong taon.
Oh, so talagang bata ka pa eh.
Bata pa, bata.
Talagang uh, nasa, nakaukit na talaga, naka, nasa iyo na talaga yung pagiging alagad ng sining.
Mm. At siguro na-inherit ko ito sa aking ama. Uh, tulad ng pinsan ko si Consel Ray Cunelas na isa rin pintor at iskultor. Ang tatay ko rin ay isang iskultor, isang pintor.
Ah, okay. So ito namana niyo sa inyong ama.
So, na, oh, nama na namin.
Okay. Pero bilang isang artist ngayon, Tata Raul, saan kayo, anong nagiging inspirasyon ninyo para makagawa ng mga ano?
Ang inspirasyon ko nung, nung una, uh, nung ako'y napasok sa U P, nineteen seventy-two, pinuntahan ako ng isang, uh, hindi pa noon na, na national artist si Napoleon Abueva, Napoleon Veloso Abueva, na nangailangan siya ng welder kasi welder ang uh, position ko noon sa U P.
Yeah. Mm-hmm.
So nangailangan siya na maghihinang ng tanso. So ako'y magaling kasi sa tanso, yung mga non-ferrous metal ang expertise ko. So kinuha niya ang serbisyo ko at nung nakita ko na kumikita ako sa kanya, bagamat ako'y may sweldo sa U P na napakaliit, kumikita pa rin na sa, sa tanso, nagka-idea ako na magawa na maliliit at binebenta ko rin sa labas.
Yeah. Okay. So ito ba, ito ba ito?
So, so katulad nito, uh, ito, nung araw ko pa ginagawa ito, itong mga tanso na ito.
Ito ba ang mga nasa harapan natin?
So nung uh, ako'y mapunta kay Abueva, maraming idea ako natutuhan sa kanya.
Mm-hmm.
Simula sa mga mga hayop, sa tao, at sa mga bagay-bagay tulad ng building, kung paano maimumove ang isang bagay na kayang i-move ng limang tao, ay kaya niyang i-move. Natutuhan ko rin sa kanya yon na kaya kong i-move ang kayang buhatin ng limang tao sa pamamagitan ng utak.
Oh. Okay. Talagang sa pamamagitan ng utak lamang.
Oo, utak lang.
Okay. Tata Raul, maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung paano ang inyong creative process? Kailan kayo nagsisimula? Anong oras ang pinakaganado kayong gumuhit o maglilok o gumawa ng inyong art?
Ganadong-ganado ako pag nabibili ang art ko.
<laughs> So, pag nabili yon, automatic gumagawa ulit kayo ng bago.
At o, pag uwi ko ng bahay at ako'y may pera, bibili na ako ng materyales para ililok uli.
Ah, okay.
Ang aking lilok, andi dito lang nanggagaling sa aking utak. Kung ano yung maisip ko.
Wow! Talagang pag-artist talaga, no?
Oo, ah, talagang ano, yung ah, sinasamantala ko na gusto pala ng tao ito.
Kaya tuloy-tuloy ito yung ginagawa nyo.
Kaya tuloy-tuloy, oo.
Ah, okay. So, Tata Raul, um, may mga panahon ba sa inyo na kayo, pag gumawa kayo ng art ninyo, may panahon ba na hindi kayo nasasatisfied? Anong ginagawa niyo?
Ano, meron. May mga panahon akong hindi nasa-satisfied. Unang-una, pagka may ginagawa ako na naubusan ako ng mga materyales tulad ng acetylene oxygen, ay minsan wala rin puhunan.
Mm-hmm.
Ah, ang sweldo ko na may eight pesos lang, mga ganun, isang araw, ay kina, inaagaw pa, <laughs> inaagaw pa yung pagkain ng mga anak, yung gatas ng bata.
<laughs> Napaghahalata ang edad. <laughs>
So, wala akong maibiling uh, ng materyales, kaya hindi ako satisfied doon sa gustong-gusto kong gumawa, wala akong materyales.
Hmm. Sa mga gi- sa ginawa ninyo, no?
So, oh, may kulang, may kulang.
Kasi may, may kulang dun sa materyales. So, Tata Raul, may panahon na ba, nag- dumating na ba sa panahon na gusto niyo nang huminto sa inyong mga ginagawa?
Hindi. Hanggang ngayon, ako'y retirado na. Apat na taon na akong retirado noong August nine. Nung linggo.
Okay.
Kasi August eight ang birthday ko eh. So, sixty-five ako noong uh, twenty sixteen. So, apat na taon na lumipas, sixty-nine na ako.
Mm-hmm.
Hindi ako tumitigil ng paggawa.
Ah,
Pag ako'y walang nilililok, ako ay nangingisda.
sa iba naman, ibang.
At pag wala, hindi ako nangingisda, ako ay nagsasideline ng tubero, kantero, kung ano-ano.
<chuckles>
Basta't ikabubuhay.
Yeah. Pero yung, yung,
Totohanan, may, may pensyon ako, pero hinahanap-hanap ko pa rin yung kilos ng katawan ko.
<laughs> pero di, pero yung sa pagiging artist niyo, hindi kayo nag-isip na huminto, nag, na sa sarili niyo nag gumawa ng mga arts, ng mga talagang naging dedic yung sa sarili niyo talaga na na talagang sa sarili niyo ayaw niyong tumigil sa paggawa ng sining.
Hindi para sa pera. Hindi, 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 hindi. Hindi, oo. Oo, oo. Kasi ito na yung buhay ko eh. Ito yung buhay ko eh. Yung uh, paglililok at saka pagtula at pagsusulat, ito na ang buhay ko eh. Bukod sa pamilya ko, na mahal na mahal ko yung pamilya ko at anim na anak, Sila naman ay nasa sa estado na ng uh, pamumuhay na may mga tahanan na sila, may, may pamilya na sila.
Wow, six feet.
At uh, nagmana sa akin yung lalaki kong bunso, si Pedro, at saka yung bunso kong babae, si Maymay.
May mga namana sa inyo, Tata?
So naglililok na rin sila noon, kaya lang inagaw sila ng trabaho at ng pag-aaral.
Mm-hmm. Ah, oo. Yeah.
So sila ay mga professional na at hindi na nila matangko itong aking ginagawa.
Talaga ginagawa.
Oo.
Tata Raul, ano po yung ano po sa tingin ninyo ang maipapamana ninyo sa mundo ng sining at dito sa ating bayan sa Binangonan? Yung sa tingin ninyo po ay uh, ambag ninyo sa makulay na mundo ng sining.
Uh, ang maipapayo ko doon sa mga bata pa lang na nagsisimula, lagyan nyo ng puso ang inyong mga ginagawa sa sining o sa literatura man.
Sibol.
Hindi kinakailangan kumita ka agad ng pera. Magpakilala ka ng talent mo at tiyak may bibili ng gawa mo.
Yeah. So, uh, nabanggit niyo na yan. So, ano po pa ba yung, ano pa yung maipapayo ninyo sa mga aspiring artist na gusto nang sumuko?
Huwag. Never kayong susuko.
Ano mapapayo niyo sa kanila?
Ang maipapayo ko sa inyo, ay yung tulad, halimbawa, isa kang sculptor, isa kang pintor. Kung uh, nagsasawa kayo sa gawa nyo at hindi mabili, uh, pumunta kayo sa mga uh, exhibit.
Mm-hmm.
Kasi doon sa exhibit, marami kayong uh, makikitang mga art. So doon, makikita nyo yung mga gawa, mamamotivate nyo sa isip ninyo na kaya nyo gawin yan at mas mapag- papaganda pa nyo yan.
Ah, okay. Talagang pag nasa siguro na pag nasa puso talaga natin kung ano yung dapat uh, maibahagi sa ibang tao, no, na makikita talaga talagang lalabas at lalabas talaga sa sa bawat isa sa artist.
Hmm. Lalabas na. Tulad na ano ba, artist ka. Hindi ka kinakailangan sumuko eh. Wala ang pagsuko ang artist, wala.
Wala talaga.
Sumusuko lang yan pag wala nang makain. Pero hindi sumusuko yung isipan yan.
<laughs> Kahit sino naman siguro.
Oo.
<laughs> Sa sa Tata Raul, ano pa yung dapat nilang gawin para sila ay magtagumpay sa tingin niyo? As ah, kayo nakita ko talaga bilang isang matagumpay na alagad ng sining.
Oo. Uh,
Ano yung dapat nilang gawin para sila ay mag-succeed sa kanilang
basta wala kang tatapakan tao.
Oh, number one.
Uh, number one yan. Uh, umasenso ka ng sarili mong pamaraan na manggagaling sa pawis mo ang iyong kakainin. Kung ikaw'y may pamilya, hindi manggagaling sa pang-umit o pagnanakaw ang papakain mo sa kanila. Bagkus, ipamata mo sa kanila na ang buhay ay may paniniwala sa Diyos at bigyan mo ng puso ang iyong ginagawa.
Yes, number one is Diyos talaga. Tata Raul, ako, ano, nung nakilala kita, may mga nakita ko na na talagang ikaw ay nagawaran sa pagiging alagad ng sining. Ano yung pinakamataas na recognition na natanggap mo bilang isang artist?
Uh, natanggap ko na pinakamalaking artist sa akin nung ako'y napupunta sa ibang bansa bilang isang performance artist at performance poetry na nagtatanghal kami sa ibang bansa.
Mm-hmm. Okay.
Isa, hindi ko malilimutan niya dahil nakapang ibang bansa ako, libre hotel, may allowance, uh, nakakapamasyal, libre eroplano.
Pangalawa, ang nagawa kong rebulto sa U E R M na rebulto ni Magsaysay, may replika pa ako naroon sa, sa Kubo.
Mhm.
At yung ang, uh, pangatlo, yung paggawa ko ng mga obra ni Abueva.
Mhm.
Simula sa maliliit hanggang sa mga tansong ano, kahoy at saka tanso.
<clears throat>
Nakilala ako nung mamatay si Abueva at nung nagiging uh, judge si Abueva sa mga kompetisyon. Na alam nila na ako yung gumagawa ng kay Abueva. Kaya minsan yung instead na bumili kay Abueva dahil mamahal, sa akin bumibili ng mga art dahil may similarity daw yung gawa ko kay Abueva.
Hmm.
Na hindi namin sinasabi na kami ang gumagawa ng kay Abueva kasi nga nirerespeto namin yung matanda bilang isang national artist.
Oh, pero yung awards na natanggap?
Ang award kong natang marami eh, hindi ko ma... Na, kinuha ko nga kahapon yung award.
Yung pinaka-ano, yung pinaka
Nung manalo ako sa Panulaan, nanalo ako sa Gawad uh, Amado Hernandez sa Tula, sa U P, Gawad Amado Hernandez sa Amado Hernandez Resource Center na pangalawang gantimpala sa sa Maikling Kwento. Uh, ako yung unang gantimpala doon sa Expo Cubao. Uh, nung maggawa uh, kami ng tula, nanalo yung tula ko, tapos itinanghal at kukuha ng mananalo doon sa pagtatanghal, performance poetry. So ako yung naging unang gantimpala doon.
Wow.
Tapos, uh, yun nga, naparangalan tayo ng Bayan ng Binangonan bilang natatanging mamamayan na sa literatura at saka eskultura.
Yeah.
Uh, ano po ba? Marami. Ako yung nakomisyon sa mga eskultura ng Congress. Uh, nakomisyon ako sa eskultura ng uh, mga paaralang malaking uh, kolehiyo. Uh, mula sa Davao, Dumaguete, uh, Negros, uh, sa Bisaya, at uh, maging sa parteng Ilocos, may mga ginawa rin akong rebulto dyan at binigyan din ako ng mga parangal dyan.
Yeah. So ito, Tata Raul, itong ginawa mong kuta ni Tata Raul dito sa Tabon.
Mm-hmm.
So, um, pwede ba sila siguro after the pandemic natin, siguro may, maaari ba silang bumisita rito sa iyong kuta para makita nila yung mga nagagandahan mong uh, ginawa
Mm. Ay, oo naman. Eh kasi nga, unang-una, hindi ito magiging isang art center and resort nang hindi dahil sa'yo.
sa lugar na ito? Oh, bakit ako?
Nung ikaw ay hepe ng uh, tourism ng Binangonan, nagpunta ka rito at ikaw ang nagsabi sa akin na itatala natin sa kasaysayan ng Binangonan na mayroong isang art center dito na kay Tata Raul.
<laughs> Tourism, yeah.
Hanggang sa dalhin mo sa probinsya ng Rizal at sinabi mo sa Tourism of Rizal office na mayroong isang uh, isang uh, ano art center dito na mayroong pagkakataong pwedeng dayuhin at uh, maging isang tourist attraction ng buong Rizal.
Yeah. Yes. Art center.
So pinuntahan ako dito ng opisina ng tourism ng Rizal at awa ng Diyos ay naitala nila itong aking kuta sa kanilang uh, kanilang uh, opisina bilang isang uh, tourist attraction sa Rizal.
Yes. Yeah. Wow! So may naging <laughs> Meron pala ako naging bahagi.
So, Uh, kung mapapanood mo ang YouTube, kung mapapanood mo yung YouTube ng Rizal Office, uh, Tourism Rizal Office, makikita mo roon yung kuta ni Tata Raul Funilas Art Center and Resort na kahit five na seconds yata o sa mga seven <laughs> seconds na pinakita ito.
<laughs>
So okay, nagpapasalamat. Sa iyo ko talaga nagpapasalamat dahil kung hindi dahil sa iyo, hindi ito magiging art center at saka resort.
May mga bagay pala na, actually hindi ko to, hindi ko alam yung Tata Raul, ah. Ah, may mga, may mga bagay pala na minsan na nagawa tayo na hindi natin na naalala, pero subalit ah, kahit pa paano ay nakilala.
Oo.
Kasi alam niyo, Tata Raul, sa totoo lang, ako ay natutuwa nung nakilala ko kayo, naniwala ako sa husay at galing ninyo. Hindi lang sa paglilok, hindi lang sa paggawa ng mga nilinang niyong ganito, kundi sa paggawa niyo rin ng mga tula.
Hmm.
Talagang sabi ko, kung ako ay magiging uh, uh, talagang magbibigay ng inspirasyon sa tao. Katulad ito, yung ginagawa natin, ginagawa namin ngayon, uh, hindi man natin nagawa from the past, pero ngayon, pinipilit natin gawin in the medium nitong YouTube.
Hmm. Ah. Ito, sa katunayan, kahapon may nag-P M sa akin at kinukuha lahat yung mga award ko. Uh, pinase-, pinakuha na sa akin ng picture at pinapadala sa Komisyon sa Wikang Pilipino sa Malacanang. Ito yung kauna-unahan kong libro na nailimbag ito ng University of the of Santo Tomas uh, Press. So ito ay kasama doon sa apat na pong apat na raang taong kaarawan ng U S T. So kumuha sila ng apat na raang author ng libro at isa ako doon sa apat na raan na napili para gumawa ng libro.
Wow!
So ito, ito yon.
Wow!
Mm.
Congratulations, Tata. Talagang
So ito yung mga sumunod kong libro, Bayanihan, Simsim uh, at Salamisim. At ito, pinagmamalaki ko rin ito, yung Pintig ng Lahing Pilipino, yung ikalawang edisyon na para sa K to twelve curriculum. So nasama rito yung aking uh, tula na may pamagat na ibon na binigyan din ako ng parangal dito bilang isang manunulat dito sa librong ito. At ito sa ani ng Cultural uh, Philippine K C C ba yan? Uh, uh, Cultural Center of the Philippines, C C P, Cultural Center of the Philippines.
C C P.
So, kalahok din ng mga tula ko rito, ani. So, ito ani rin. Siguro mga apat na ani ang nilahokan ko rito. At ito naman yung aking tula na inilahok sa Centennial ng U P.
Wow!
Mahiwagang bulong sa sinapupunan ng Himpapawid. Nanalo ito ng pangalawang gantimpala.
Ang galing naman talaga!
So, pangalawang gantimpala na nakamit ko rito.
Yes! Ang galing!
Ito ay compilation ng tula hinggil sa agimat.
limampu't apat na tula tungkol sa agimat na narito na.
Yeah, Tata Raul, kaya ako hindi talaga ako nagkamali na talagang ikaw ay talagang i-push dahil ako'y naniniwala talaga sa husay at galing mo na dapat naman talaga na nabibigyan ng pagkakataon na talagang makilala, lalo tigit sa kanyang uh, sariling bayan.
<laughs>
Kaya Tata Raul, sobrang nagpapasalamat ako at talagang uh, binigay niyo yung oras namin kahit sa uh, very short notice na sinabi ko na ikaw ay aking um, gusto makapanayam para makapagbigay inspirasyon sa ating mga manonood, sa lahat ng mga alagad ng sining at maging uh, yung mga gustong maging artist.
Uh, salamat din. Hmm.
Ayan, narinig niyo po ang pahayag ni Tata Raul Funilas na talagang um, uh, ilang dekada ng uh, binigyan ng uh, parangal sa iba't ibang uh, institusyon. So Tata Raul, ano po ang pwede niyong i-last words or ba, nais niyong uh, i-advise sa lahat bago po matapos ang ating uh, panayam na ito?
Uh, uh, para sa mga manonood ng vlog ni Linggit, uh, Linggit namin siya kung tawagin, pero siya, uh, <laughs> siya ay isang maginoong uh, lalaki ng uh, Bilibiran. Siya, masasabi ko, uh, panoorin niyo lagi ang vlog ni Linggit dahil may mga aral na kapupulutan dito tulad nitong aming uh, nai-story na ito, na ang isa pang masasabi ko, tuloy ang pabaga. Tula ng tula, lilok ng lilok para sa bayan.
Yes. Salamat na maraming maraming, Tata Raul, nawa ay um, uh, maraming natutunan at maraming um, uh, nag, uh, nagkaroon ng magandang uh, inspirasyon para sa mga alagad ng sining. Tandaan po ninyo, uh, anuman ang pagdaanan natin sa ating buhay, wala pong pwedeng pumigil kung anuman yung gusto natin gawin at kung ano yung bagay na makapagpapasaya para sa ating lahat. So Tata Raul, maraming maraming salamat sa pagbibigay niyo ng oras para sa amin. At uh, sana ay um, uh, marami pang makapanood dito sa ating uh, segment na Linggit Talks para sa ating uh, Life with Linggit.
Salamat din.
So, uh, thank you very much. God bless everyone and to God be all the glory.
Bye-bye.
Bye! Ngayon naman po ay ipapakita sa atin ni Tata Raul ang ilang obra na ginawa niya para ipaliwanag ano ang kanyang mga inspirasyon sa obra na kanyang ginawa. Tata Raul, ikot na tayo.
Okay. Ah, pasok tayo.
Okay, saan po muna dito? Dito, kaliwa.
Ito.
Okay.
Ito yung obra ko na marble siya. Si Alunsina, ang diyosa ng uh, karagatan.
O, paano siya naging Diyosa?
So, diyosa siya ng karagatan.
Tapos ito yung mga kalabaw ko na Holy Family na mabenta rin to sa akin, yung kalabaw na yan.
Tata Raul, tanong ko lang, bakit siya tinawag na Diyosa ng Karagatan?
Eh, kasi nasa mythical na mga kwento na siya yung uh, nangangalaga sa karagatan ng lawa. La, basta mga lawa.
Ng lawa ng Laguna. Ah, okay.
Lawa.
Si Alonsina.
Alunsina.
So, tutungo naman tayo sa ibang obra ni Tata Raul. Dito sa loob. Ngayon naman ay ipapakita sa atin ni Tata Raul ang kanyang rebulto dito sa kanyang lugar. So, kahit uh, buhay pa siya, ay may rebulto na siya. Tata Raul, ano bang, saan ba gawa itong rebulto na ito?
Ito, ginawa ko ito dahil sa ako, malaki na rin yung pamilya ko, may mga anak na rin yung aking mga anak, at marami na rin akong apo, labing walo na apo ko. So pag ako'y namatay at lumipas ang mga taon, wala na yung mukha, hindi na ako kilala ng apo ko.
Hindi ka na nila makakalimutan.
Tulad namin, si Lelong patay na. Walang rebulto si Lelong, hindi namin alam, walang picture. Nung araw kasi di uso ang picture dito.
<laughs>
O, si tatay, nililo ko rin si tatay, nandiyan si tatay.
Yeah. Ah, okay.
Oh, so nilililo ko yung aking ama, saka ako, para makilala ko ng aking saling lahi.
Wow! So sana ay Tata Raul magkaroon ako ng rebulto para at least hindi rin ako makakalimutan ng aking mga kapatid at mga pamangkin pagdating ng araw.
<laughs> Oo, gagawa kita! <laughs> Oo. Oo. Okay.
Muli na naman tayo nakatapos ng isang episode sa segment na Linggit Talks. Kaya sa inyo pong lahat, sana po marami po kayo natutunan sa panayam natin kay Tata Raul Funelas. Kaya sa inyo po lahat, sa lahat po ng mga alagad ng Diyos, sana po may napulot kayong aral sa pakikipagpanayam natin kay Tata Raul. So sa inyo lahat, maraming maraming salamat po. Kaya sa lahat po na hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa Life with Linggit and hit the notification bell. Like and share na rin po para po sa lahat na gusto makapanood ng Life with Linggit. So sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Kay Tata Raul Funelas, thank you very much for giving us your time para po makausap namin kayo. So maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless everyone and to God be all the glory.